Kumusta mga brad? Ngayon nga pong magtatapos na ang two thousand twenty-three, may mga tao pa rin na hinahanap yung motor na matagal nang hinihintay nila. Kasi nga sa makalipas na buong taon, yun lang talaga yung hinihintay nila. Kaso lang mapahanggang ngayon, wala pa rin talaga. Wala. Zero. X. Pero yung ibang tao, hindi pa rin talaga nawawala ng pag-asa. Buhay pa naman daw kasi sila. Habang humihinga, maghihintay sila. Ganon nga po sila kaloyal doon sa motor na gustong gusto nila. Kaya sana sa susunod na taon, mapagbigyan na. Pero syempre bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang napadpad dito sa aking walang kwentang channel, huwag ka na mag-subscribe. So yun na nga. Ngayon papasok na nga po ang two thousand twenty-four. Isa sa pinakainaabangan ng mga tao ay ang pagdating ng Honda Wave one two five. Kung atin nga pong matatandaan, nilabas ito sa Thailand noon pang October two thousand twenty-two. At magto two thousand twenty-four na lang, hindi pa siya dinadala sa Pilipinas. Pesteng yawa. Noong mga panahon nga po na yon, excited na rin talaga ang karamihan. Ready na daw kasi yung ipon nila, yung motor na lang ang kulang. Hindi na po natin maitatanggi na napakaganda po ng reputasyon ng Honda Wave dito sa Pilipinas. Ando na nga yung pagiging matibay, pagiging matipid sa gasolina, at marami pang iba. Kaya nung malaman nga po ng mga tao na meron ng ganito, na ganitong motor, hindi na po sila bumili ng iba pang motor. Ito na yung motor na hinintay nila kasi nga subok na talaga. At sa ngayon nga po, merong mga bali-balita or chismis na baka ilabas na daw siya ni Honda dito sa Pilipinas. Kasi pinagsawaan na siya sa ibang bansa. Huh? Hindi, joke lang. Siyempre, baka dumating na talaga yung tamang oras. Alam mo naman yan si Honda, mahilig sa tamang oras yan. So kung ikaw nga po ang tatanungin Brad, kapag nilabas ba yan next year, bibili ka? Ha? Bibili ka? Talaga? Bibili ka? Abay, sana all. Kung sa bagay, pag si Honda naman talaga ang naglabas, may bibili talaga niyan. Number one brand yan eh. Trusted ng buong Pilipino. Kaya dahil dyan, pag-usapan na naman natin kung ano nga bang meron sa motor na ito at kung gaano nga ba talaga siya kaganda. So ito nga po ang Honda Wave one two five i na mayroong one hundred twenty-four point eight cubic centimeter engine displacement, four-stroke single cylinder, single overhead cam with two valves, naka-program fuel injected at syempre ito po ay naka-air-cooled pa din.
Ah, panis yan sa Honda Click one two five.
Ang kanyang compression ratio nine point three is to one. Pagdating naman po sa kanyang power, ito po ay may nine horsepower, seven thousand five hundred R P M, ten point one newton meter torque at five thousand R P M. Na ayon nga po sa mga tao na nakagamit sa motor na ito, ito daw po ay kayang tumakbo sa bilis ng one hundred eighteen kilometers per hour. Pero kapag nilabas sa Pilipinas yan, panigurado aabot ng one hundred thirty kilometers per hour yan. Siyempre, ibang usapan na kapag Pinoy na nakasampa.
I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will bring the fire.
Ang kanyang tangke ay kaya magkarga ng five point four liters fuel tank capacity na ayon nga po mismo sa claim ni Honda, ito daw po ay kumukonsumo ng seventy-one point four kilometers per liter.
So talagang napakatipid din niya. Pero ayon naman mismo sa mga taong may motor na na ganito, sixty-four to sixty-five kilometers per liter daw yung konsumo nila. Hindi man tugma doon sa sinabi ni Honda, pero at least matipid pa rin talaga. Ang sukat ng kanyang gulong seventy by ninety by seventeen sa harap at eighty by ninety by seventeen naman sa likuran. Yung naka-mags, oo, naka-tubeless na. Pero yung naka-rim type naman, may interior pa din. Pagdating naman po sa kanyang braking system, ito po ay naka-disc brake sa harap at drum brake pa din po sa likuran. As usual, wala din po itong A B S. Ang kanyang seat height ay may taas sa seven hundred fifty-eight millimeter at one hundred thirty-five millimeter naman ang kanyang ground clearance. At ang motor nga po na ito ay may kabuuang bigat na one hundred six kilograms. Para sa isang one hundred twenty-five c c na motor, sakto lang yung bigat niya. Mapunta naman po tayo sa iba pa niya mga features. So ang ilaw nga po sa motor na ito, first time, naka-L E D na. L E D din yung kanyang taillight. Kaso bulb type pa din yung kanyang mga signal lights. Pero hindi na rin big deal yun. Ang kanyang gauge panel, ganyan yung itsura. Naka-analog at may maliit na digital. Yung kanyang susian, susian pa din. Hindi po siya naka-keyless. Kung ikukumpara nga po sa mga old model na Honda Wave one two five, di hamak na mas gwapo na to. Hindi ko naman sinasabing pangit yung mga old model. Syempre gwapo din yung mga yon. Wala namang pangit sa hanin ng Honda Wave. Ang kanyang underseat compartment, mas pinalaki na din po nila ito. Ito nga po ay merong seventeen liter space capacity. Nakasya nga po yung mga half face na helmet. Syempre kasya din naman yung mga full face na helmet. Basta hatiin mo. Pero ito, hindi mo na kailangan hatiin to. Sapagkat nandito na nga po tayo sa exciting na part, ang kanyang mga suspension. So sa harapang bahagi nga po ito ay ginamitan ng ordinary telescopic. At sa likuran naman ito po ay gumagamit ng dual shock absorber na ayon nga po sa mga taong nakagamit sa motor na ito, maganda ang bounce.
Q C.
Mhm. Panigurado. Wala na namang nalungkot. At dahil wala nga pong nalungkot, alamin na po natin kung present nga ba sa motor na ito yung tatlong pinaka-importanteng features. So, una na nga po dito ang kanyang lagay ng istalyon at kitang-kita nyo naman mga brad. Meron siyang ganun. Meron siyang lagayan ng istalyon. Kaso lang, wala po siyang sabitan ng pulutan. At oras na nga po para sa ating Red Horse check, ang pinaka-importanteng feature sa isang motor. At ayon nga po sa aking masusing pag-aanalisa, ang motor na ito ay kayang magkarga ng isang kahong Red Horse.
So therefore, ang motor na ito ay hindi pala recommended. Regarding nga po sa kanyang presyo doon sa Thailand, ito po ay nagkakahalaga ng fifty-four thousand eight hundred Thai baht. Na kung i-convert nga po natin into Philippine peso, ito po ay papatak ng eighty-four thousand pesos. Pero syempre, presyo po sa Thailand yan. Pag nilabas sa Pilipinas yan, magbabago din yan. Sana nga lang talaga, ilabas na siya. Para naman lahat masaya. So hanggang dito na lang muna mga brad, kung may gustong sabihin or gustong idagdag doon sa mga sinabi ko, mag-comment ka na lamang sa baba. Keep bye.